Hi everyone! Isang umagang punong-puno at nag-uumapaw po sa biyaya, no? Saang parte ka man ng mundo, good morning, good afternoon. Sa mga kababayan ko po dyan, shout out sa San Jose, Romblon, maayong adlaw sa inyong tanan. Okay, and then sa mga Korean po, Joyun Achim. And then sa ating mga kapatid na Hapon, Ohio, Ohio. Yan, amen yan. Okay, ngayong umaga po ako po ay magde-devotion. Na-miss ko po kayo. Na-miss niyo po ba ako, no? <laughs> Yan, ang ating devotion po ngayon, ang aking devotion po ngayong umaga ay nasa mga awit po, no? In English po is Psalms, so nandoon po. Bibigyan ko po kayo ng konting background. Ano nga po kaya yung mga awit? Okay, ang aklat ng mga awit ay himnaryo at aklat panalangin ng Biblia. Amen. So, nandito daw po ang ating mga prayers. Ito po ay sinulat sa iba't, ng iba't ibang manunulat sa loob ng mahabang panahon. Ang mga awit at mga panalangin ito ay tinipon at ginamit ng bansang Israel sa kanilang pagsamba hanggang sa isama ang mga ito sa kasulatan. Amen po ba? Uh, ito po ang mga awit ay pasasalamat sa mga pagpapala ng Diyos at mga kahilingan para parusahan ang kanilang mga kaaway. Amen? Ang mga panalangin ito ay may dalawang uri. Okay? May dalawang uri daw po ang panalangin. Ang pampersonal na panalangin, ito ay naglara, naglalarawan ng nakatagong damdamin ng isang tao. Samantala, ang pambansang panalangin naman ay kumakatawan sa pangangailangan ng damdamin ng buong sambahayan ng Diyos. No? Amen yan, purihin ang ating Panginoon. No, sabi nga, ang Biblia ay ang Diyos. At ang laman nito, at ang mga salita na naririto ay ang Diyos. At ito ay nagkakaroon ng kapangyarihan kapag ito ay binubuka ng ating mga bibig. Amen? So, may kulang. So, dapat, hindi lang po siya basta ibinubuka ng ating mga bibig. Dapat po mayroong kasamang pananalig at paniniwala sa ating Panginoon. No? Kasi kahit ano pong sambit natin ng ating panalangin or kahit ano pong uh, salita ng Diyos ang ating ibahagi sa ating kapwa, kung kulang po tayo ng pananalig at pananampalataya, ito po ay useless. Amen? So kahit po sabihin ko sa inyo ngayon na ang Panginoon ang ating pinakamahusay na manggagamot, pero kung hindi nyo naman po yung pinaniniwalaan, useless pa rin po iyon. Amen po ba? So kailangan may pananalig po ako at kailangan may pananalig din po kayo para yung ipinapanalangin po ninyo at hinihiling sa ating Panginoon, no, sa ating dakilang amang nasa langit, yan po ay kanyang ipagkakaloob. Amen po ba?
So dito po tayo sa uh, awit, mga awit sa one oh four, chapter one oh four, verse two. Awit ng pagpupuri sa Diyos na Manlilikha. O Diyos, kayo po ay puspos ng maningning na liwanag. Kalangit ay parang tolda na kamay mo ang naglalantad. Amen. So wag po natin kalimutan, no, na at ang ating Panginoon, ang ating Creator. Siya ang lumikha ng langit at lupa. So ano man po ang nangyayari ngayon sa ating paligid, na katulad niya ngayon, yung smog na, uh, na inilalabas po ng Bulkang Taal, uh, ang kailangan lang po natin dyan na prayers ay ganito. No, Lord, dakilang Ama na, na, na nasa itaas, no? Aming tagapaglig, tagapagligtas, pinakamahusay na manggagamot, no? At aming protector sa pangalan ng dakilang Ama, sa anak na si Jesucristo at sa pamamagitan po ng banal na Espiritu Santo. Lord, paulanin po ninyo, no? Paulanin po ninyo diyan sa Bulkang Taal kung nasaan yung nagbubuga na yan ng usok, ng smog na nag, uh, nagbibigay ng uh, masama sa nag, na nagbibigay po ng uh, hindi maganda sa ating kalusugan kasi nga sabi, sulfur ang inilalabas po niyan. Yan po ay masama. Masama po sa ating mga mata, masama sa ating baga. So, ang nais na naman ng kaaway ay ikulong tayo sa loob ng ating mga tahanan. No? Amen. Papayag po ba tayo na ikulong tayo ng uh, kalaban po natin ni Satan, no, sa ating mga tahanan? So, hindi po. Huwag po tayong pumayag. Ang nais ng Panginoon, buksan ang bintana, buksan ang, ang pintuan, alisin ang mask para po tayo ay makahinga ng maayos. No, dahil papaulanin ng Panginoon diyan sa Taal na yan, sa Batangas, kung nasa, kung nasaan ang, uh, ang Bulkang Taal na naglalabas ng usok na masama para sa atin. Hindi lang po para sa atin, kung hindi para sa ating paligid. No? Sa lahat ng living things na nilikha ng Panginoon. Okay, amen po ba? No, yun po ang devotion ko ngayong umaga. Huwag nating kalimutan. No? Lagi nating purihin ang ating Panginoon. Ako po ay nagpapasalamat at ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa kabutihan ng Panginoon sa aking buhay. No, dahil po kahapon ay nandiyan po kami ng aking anak sa Lipa, Batangas. No? Uh, kami po ay nabiyayaan ng isang napakalaking biyaya. So yan po ay nais kong ibahagi na lang sa aming, uh, sa Sunday, sa aming worship day. No? So sa ngayon, yun na lamang po muna ang aking devotion. So salamat, ako ay nagpapasalamat sa Panginoon sa pag-iingat niya, Sa akin, sa aking buong pamilya, at syempre po hindi lang sa amin, kundi po sa lahat ng tao sa buong mundo. Yan po ang aking panalangin palagi sa ating Panginoon na hindi lang po kami, hindi lang po ako ang kanyang pag-ingatan, kundi po ang lahat ng tao sa buong mundo. Ang lahat ng kanyang totoong anak, no? Yung totoong anak niya na naglilingkod sa kanya, na may pananalig at paniniwala. Amen po ba? O yun lamang po muna ngayong umaga. Maraming salamat. Palagi po tayong mag-iingat. I speak blessings for everyone. Good health and healing. Amen? Ayun lamang po muna. Ito po ang inyong lang, ito po ang inyong lingkod, si Noelyn Haji Ambulo. Please like, share, and subscribe po sa aking YouTube channel. Uh, nasa Facebook din po ako at nasa uh, Instagram. Mayroon din po akong Instagram at meron din sa TikTok. So please po, please like, share, and subscribe po. Uh, support po para sa aking mga channels. Yan, sa aking mga account. Ayan, kay Facebook. O, yun lamang po muna ngayong umaga. Maraming maraming salamat po dahil walang pasok. Kayo po, tayo po ay magpahinga at habang tayo po ay nagpapahinga, tayo po ay magbasa ng ating Biblia. Kung wala po kayong Bible, maaari po kayong makinig online. Search nyo lang po ang Christians, uh, about Christians uh, worship. Magpatugtog din po kayo ng music, no, worship songs. Kasi iyan po ay nag, uh, ang worship songs po ay nakakatulong upang mapaalis po niya ng mga bad spirit na nasa ating paligid. Amen? So, tandaan po natin, ang Panginoon lamang po at wala nang iba, no? Ang ating dakilang Ama. At dahil sa ating Hesus Kristo, no, si Jesus na namatay at pinako sa krus dahil sa ating mga kasalanan, no, at sa tulong po ng banal na Espiritu Santo na ipinagkaloob po sa atin ng ating dakilang Ama at ni Hesus Kristo, no, na yan po at tayo po ay tahanan ng banal na Espiritu Santo. Ito po ay tahanan niya. Tahanan niya ang ating katawan, ang katawan ng bawat isa. Kaya dapat po inyo itong, ito po ay inyong ingatan at pangalagaan. Amen? So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. Salamat po sa pakikinig. Please like, share, and subscribe po. Amen po yan. Bye! Thank you for watching.